Ito na siya, oh. Ang laki na na, oh. Ilang layer yan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 layer na siya, guys. Tapos may nag-umpisa ng mga ismalit. Kita niyo? Lapit ako. Lapit ako. Ayan. Oh, asan yung reyna? Ito na. Grabe. Dito sila tumira sa ilalim ng, sa loob ng CR, ilalim ng, ano tawag dito? Kisame namin. Ito lang, ano. Grabe, laki.
Hindi naman nakakain yan eh.
Oo. Kailangan ng baklasin baka, ano na, lalong pang lumaki. Hala. Paano yan?
Tatanggalin mo na yan.
Tanggalin yan. Ba't parang wala siyang lamang ano?
Eh, nasira na nga eh.
Lamang honey. Hindi siya yung ano, parang dry siya. Laki. <laughs> Binaklas na talaga kasi ang laki niya na, oh. Oo. Ilang layer na yan. Dito sila pumasok sa ano, sa butas ng alulod. Yan, yung pinaglagyan namin. Dito sila sa kisame ng bahay, sa loob ng CR. So, ayan, ilang layer na yan, oh. Pero hindi siya ano pa, no? Dry siya, guys. Kasi ano kasi. Kailangan na natin tanggalin. Baka mapuno na tong ano namin. Binaklas na nga tong kisame namin para lang makita siya. So, ayan ang bumungad sa amin, oh. Grabe, ang laki. Yan, yun yung butas. Hingal ako. Ito natin. So, ayan. Lapitan natin. Sorry, kailangan tanggalin ka. Baka lalong lumaki pa siya eh. Yan. Kasi, ayan, kailangan na talaga siyang tanggalin. Kasi ang kapal niya na, oh. Honeybee na tumira sa loob ng kisame ng CR. Uy. Tingnan natin gaano karami yung natanggal. Ito na! Grabe, ang dami! Oh. Ito yung nakuha. Saan na kaya ang ano?
Meron pa doon.
Yan, may, yung iba tuyo. Yung iba, may katas na. Ito katas to. Meron siya, guys. Oo. Oh. Yan, oh. Makakain ba to? Yan. Honey. Pure honey.